Ayan guys, yung mga kaibigan ko nagtatabas. Eh kami katapos lang namin magtabas. Kaya pumunta ako rito guys kasi may sinasadya talaga ako rito. Andito yung mga kaibigan ko guys. Andito po sila oh. Alam nyo guys kung bakit nandito ako? Kasi may binabalak po ako masama. Dahil dito guys. Dahil dito. Yan. Ayan guys. Ayan oh. May mga hinog guys. Ayan.
Kuhanin mo na yan, Bert.
Ha?
Kuhanin mo na.
Ayan guys. Iipunin ko yun.
Bayabas?
Bayabas. Dahil.
Pang ano kaya yan? Pang ano sa sinigang?
Ayan guys, maano.
Oo. Maganda pag ilaw.
Yan.
Yan, masarap yan. Yung mga ganyan.
Ayan guys. Kukuhanin ko lang guys. Kasi ito guys oh. Hinog. Pangsigang daw. Yan. Okay guys, akyat lang ako saglit. Yan. Ito pa guys. Yan, ito guys. So, kukunti lang. Yan. Marami sila guys. Nakakuha ako guys ng tatlo. Yan. May tatlo guys. Okay, kainin na namin guys. Mukbang.